Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. Habang maulan ngayong araw na to, pag-usapan natin ang ilang katanungan ng ating mga followers and viewers sa YouTube at sa Sisiw Academy Facebook page natin. At ito ano, maulan ng umaga, as you can see sa background ko, talagang magdamag, maghapon na naman to. Kaya talagang kawawa ang mga sisiw na maliliit pag hindi maayos ang sistema at vitamin supplements at mga gamot na ginagamit mo. So ito, kagigising ko lang, kakape. Kasi wala talagang magagawa sa labas ngayon eh. So anyway, pag-usapan natin ang isang katanungan ng isa nating follower. So sabi niya, ano ang manok na magandang pag-umpisahan sa breeding? So eto, magandang katanungan yun ano kasi ang inumpisahan mong manok sa breeding, yan ang magde-determine ng future ng farm mo. Yan ang magde-determine ng future ng result ng farm mo at yan ang magiging basehan mo ng direksyon ng farm mo. So it's really important na mag-umpisa ng bloodline na maayos. So ngayon, ano ang magandang bloodline na sa tingin mo magaling or maganda para sa'yo? So sa akin, ano, ang mairerekomenda kong bloodline ay unang-una, kung ano ang bloodline na gusto mo. Kung ano ang bloodline na gusto mo. So huwag kang magpapadala sa mga hype, kung sino ang sikat, kung sino ang ganito, kung sino ang ganyan. Huwag kang magpapadala sa ganon. So ang dapat mong umpisahan na bloodline, unang-una, kung anong gusto mo, kung anong nakita mo na nagustuhan mo. Kasi unang-una, ang karakter ng isang manok is nagdedepende sa panlasa ng breeder. So sabi nga nila, mayroong connection ang personality ng breeder at ng breeding niya. So may ibang mga breeder na ang gusto nila, ang manok nila may brawl. Pag sabing may brawl, may pukpukan, malakas pumukpok sa baba, pero kulang naman sa taas. Kumbaga basagolero. May mga breeder na ganon. Mayroon namang mga breeder na ang gusto nila, stylish ang manok nila, brainy, ayaw magpatama, mailag at pag pumalo pa isa-isa. May mga breeders naman na ang gusto nila, parang Armalite, kung rumerepeke ang paa ng manok nila. So, yun naman ang favorite nila kasi sabi nila, sa dami ng i-release na paa niyan, tatama at tatama yan. So, may punto naman siya doon. Ang iba naman, may mga breeders naman na ang gusto nila, ang manok abang na angat na laging nasa itaas. So, katulad ko, yun ang gusto ko. Kasi sa bloodline ko, ang Hinahanap ko talaga dapat nakaabang. Tapos, pagpasok ng kalaban, aangatan niya. Kasi kumbaga, gusto ko lagi nakakauna. Ayoko nang umaasa ako sa sorte, ayoko nang umaasa ako sa dikdikan, sa pukpukan, na kung saan it's anybody's ball game. So sa akin, pag una, dalawa, tatlong bangga na hindi kita tinamaan, medyo kakabahan na rin ako niyan. Kasi, <laughs> kumbaga, hindi pumasok sa fighting style ko ang fighting style ng manok mo. So, ibig sabihin, yung kalaban ko, hindi masukat ng manok ko. So, kumbaga, those are part of the game. So, lahat tayo nagbe-breed na may kanya-kanyang ideya, may kanya-kanyang gusto, may kanya-kanyang personality, may kanya-kanyang behavior at character ng manok. So, sa uumpisahan mong manok, depende sa'yo kung anong gusto mong character. So, sabi ko nga, kung gusto mo ng maangat, hanap ka ng mga sorters na umaangat. Kung gusto mo ng mailag, hanap ka ng mga roundheads kasi maiilag ang mga roundheads. Kung gusto mo ng pukpukan, brawler, yung tipong bahala na, basta pag dumikdik, mahaba, malayo, matagal, tapos malakas, doon ka mag-focus sa mga hatch. Tapos kung gusto mo naman ng mga single stroker lang, mga pajab-jab lang pero effective, punta ka naman sa mga Kelso. Ngayon, sa mga off colors naman, ang variations ng dome, ang variations ng puti, ang variations ng itim, nagdedepende din sa breeder yan. So, mostly yung mga off colors na yan, ang pinanggalingan lang din yan is mga basic na color. Galing din naman ang iba, throwback ng Kelso, ang mga blacks galing din naman yan sa mga hatch and mixture ng other bloodlines, kaya nagkulay black. So, ang mga dome, may mga dome na minimaintain sa Kelso, sa Gals, sa Roundhead. So, kumbaga variation lang naman yan. So, depende sa'yo kung ano ang uumpisahan mong bloodline. Kasi, pag gustong-gusto mo ang bloodline na ginamit mo or na inumpisahan mo, sinisigurado ko na mag-work yan sa'yo hanggang sa huli. Kasi mas madali mong magamay, mas madali mong matutunan ang mga strength and weaknesses ng manok mo. Mas madali mong magamay at matutunan ang mga strength and weaknesses ng manok mo. Kasi yun lang naman ang importante. Pag alam mo na ang strength ng manok mo, alam mo kung paano siyang laruin. Alam mo kung paano anong idadagdag sa kanya, alam mo ang kulang, alam mo ang sobra, alam mo ang hindi pwede. Ngayon naman, ang pinakamahirap sa isang manok, sa isang bloodline na mahanap ay yung weakness. Kasi unang-una, doon tayo nakafocus sa strength ng manok. Yun ang nagko-caught ng attention natin. Yun ang nagka-catch ng attention natin. Pero as you mature, as you grow, habang tumatagal ka sa breeding, pag inbred na ang manok mo, kilala mo na ang manok mo, Hindi mo na hahanapin ang strength niya. Ang particular ka na ay ang weakness niya. Weakness niya. Isa sa mga particular example, ano? So, kaya hindi pwedeng bara-bara ang pagbili ng bloodline. So, halimbawa, may base blood ka, sweaters, katulad ko, Bruce Barnett ang sweaters ko, at abang siya na angat, ano, kasi yun ang gusto ko. Yun ang nagdadala ng karakter ng buong farm ko. Dapat kada laban ko, ganun ang lumabas, ganun ang resulta, ganun ang ipakita. So, pag may idadagdag akong isang bloodline na nagustuhan ko, kasi gusto ko ang cutting, ipapasok ko muna sa kanya on the side, bibigyan ko, halimbawa, isang lalaki yon, bibigyan ko ng dalawang babae, and then itetesting ko. Itetesting ko ang mga anak. So, titingnan ko kung talagang consistent magko-complement siya dun sa manok ko. Kasi minsan ganito, ano, minsan, may isang bloodline na pag pinasok mo sa breeding program mo, ang resulta, kabaliktaran. Minsan nasisira ang breeding program mo, minsan nasisira ang breeding mo. So, kailangan, bago ka mag-introduce ng manok, i-experiment mo muna on the side. Bago ka magparami ng isang bloodline, experiment mo on the side. Lalo kung may isa ka na o dalawa ka ng bloodline na pinapangalagaan. Kasi posibleng makasira yan. So ito, classic example. May mga manok na mahirap makita ang weakness unless na-test mo sila ng todo. So ako, sa sparring pa lang, ano, tinitingnan ko, short spar. Pag nag-short spar ako, isa, dalawa, tatlong banggaan lang. Ganon. So dapat lagi siyang gumaganon. Kung hindi siya umaangat ng ganon, ayoko ng manok na ganon. Pangalawa, pag nakita ko siya na consistent sa ganong palo, okay na ako. So ititest ko naman siya sa endurance game. So ibibitaw ko siya ng mga hanggang sa magbugbugan. Hanggang sa magbugbugan, yung tipong magkapitan, isang beses o dalawang beses ko lang gagawin yun sa loob ng isang buwan. Ngayon, ang objective ko doon, makita ko kung ang manok humahabhab. Humahabhab pag napagod, tumutuka pag napapagod. Kasi may mga manok na kahit napagod na, hindi tumutuka yan. Talagang pag nakita niya ang kalaban na nakabalagbag o nakatagilid, paikot, papaluin niya ng paa niya sa likod. So alam niya kung saan tatamaan ang fatality. Alam niya kung saan tatamaan ang kalambutan na ikakamatay o ikakatapos ng kalaban niya. Pero may mga manok na pag napagod, humahabhab, tumutuka. So ayoko ng ganun. Number one na problema yon. Kasi unang-una, pag nagbanggaan, ano, nagkapareho kayo ng tama. Pag nagkapareho kayo ng tama, pareho kayong sugatan, pareho tumatagas ng dugo. <clears throat> Pagdating sa baba, ang manok na humahabhab, <clears throat> nakayuko na lang yan. Lagi nakayuko yan kasi naghahanap ng kalaban sa baba para tukain. So kung ang kalaban mo nakaganyan, ikaw nakayuko, Lagi kang mapapalo sa likod. Kasi lagi kang nasa ilalim eh. Pangalawa, kung ang manok mo humahabhab, kahit wala pang sugat yan, nagpaluan, magaling din ang kalaban mo, nag-iskrimahan, hindi nagtatamaan. Pag nakakita yan ng konting pagkakataon na paikot ang kalaban, nakatagilid ng konti, tutukain niya imbis na papaluin. So pag tinuka niya, hinila niya ang kalaban, ang kalaban naman pumipiglas, pagharap, ang ulo niya nakaumang, ang kalaban paa ang iuumang sa ulo niya, sa katawan niya. So mamamatay kaagad ang manok na ganyan. So ako, inoobserbahan ko yun. So pag nakita ko yun, titingnan ko kung gaano ka-consistent ang mga kapatid niya. Pag pare-pareho silang ganon, ay ayoko na. Pinapamigay ko ang manok na ganon kaysa gamitin ko. Ayokong gamitin yun. Kasi sa farm ko pa lang, alam ko na kung anong weakness niya. Bakit ko pa itetest? Bakit ko pa pag-aaksaya ng oras? Bakit ko pa pag-aaksaya ng panahon at pera <laughs> para itaya sa kanya? So, i-eliminate ko ng bloodline na yon. So, those are the may mga hatches na ganun, may mga blacks na ganun, na humahabhab. Kaya kumbaga, I use hatches at a minimal quantity lang sa breeding. Kasi, kumbaga, likas na ugali nila yun kasi brawler. Kasi sa Amerika, dinevelop ang ganyang bloodline dahil ang tari doon, gaff. Gaff. Maliit lang na tari. Kaya, hindi mo kailangan doon ng talagang masyadong ma-stretch ng paa. Ang kailangan mo doon matipuno ng katawan at powerful na palo na marami para ma-dispose mo kaagad ang kalaban mo. So over the years, naging evolutionary behavior yun ng mga manok na hanggang ngayon namana ng mga hatch, naging ugali nila. Pero all throughout, marami na rin kasi ang nagbe-breed na nag-infuse sa hatch ng medyo may talinong manok. So mayroon ka nang mapipili, may option ka na, may mapipili ka na ng mga hatch na hindi humahabhab o kaya blacks. Kasi talagang, kumbaga sa akin, it's really a no-no. So yun, as to pag-uumpisahan mong bloodline, I think magagawa mo lang ngayon is mag-observe ka, tingnan mo sa competition kung sino ang mga nananalo. Hindi lang basis mo ang scoreboard. Dapat tingnan mo talaga, makita mo ang mga videos kung paanong nanalo, kung para magustuhan mo ang isang manok. Kasi minsan, magaling ang isang breeder, consistent naman ang panalo niya, maayos ang scoreboard, pero minsan, hindi mo rin magustuhan. Para sa akin kasi kaya naging paborito ko ang Bruce Barnett sweater kasi they have the cutting, they have the style. Ang power kasi madali nang idagdag. So, ang Bruce Barnett kulang sa power. Kasi ang katawan niya manipis. Likas na manipis. So, kailangan mong dagdagan ng power. Ngayon, para maidagdag mo ang power, kailangan mo ng manok na may katawan at may likas na power at tapang. So, hatch. Madali na lang siyang gawin. Madali nang idagdag ang power as kumpara sa manok na matalino, na may style, Na may cutting. Mahirap maghanap ng ganong manok sa panahon ngayon. Mahirap maghanap ng ganong manok, ng ganong bloodline sa panahon ngayon. So, <clears throat> as to kung anong umpisahan mong bloodline, do your research. Kasi lahat naman ng mga naging successful breeders, at ako hindi pa ako kasama dun, nag-umpisa sa ganyan. Malaki masyado ang tuition fees na inubos nila kakabili ng bloodline, <clears throat> tapos hindi naman pala nagwo-work. So, sa panahon ngayon, <clears throat> medyo hindi na ganun kahirap maging successful sa breeding dahil nga available na lahat ng information, available na lahat ng bloodline. All you have to do is do your homework, do your research. Do your research. So, yun lang guys. I hope nakatulong itong video article na to sa mga gustong mag-umpisa ng breeding. So, thank you very much sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Lodi Sisiw Academy.